Ano yung masarap? Yung mangga o ako?
Sa mangga.
<laughs> Uy, klaro. Ano yung masarap, Dog?
Gakaon ko ba, gakaon ko ikon ba video ba.
Yung pagmamahal niya o yung mangga?
Video ba, video.
Ah, ano yung masarap? Yung pagmamahal o mangga? <laughs> Mangga. <laughs> Ano yung masarap, eh? Mangga o pagmamahal? <laughs>
Ubos. Ubos na ang pagmamahal.
Yan eh.
Ha?
Ano yung masarap? Yung mangga o yung pagmamahal ni Uncle Andre?
Mangga. Mangga.
<laughs> Ngayong araw ay mangunguha kami ng mangga, mga katropa. So kasama ko si Auntie Gisre at si Auntie Agay at saka si Katropang Bulldog. So ngayon naglalakad na kami. Ayan. Naglalakad na kami papuntang mangga, mga katropa. So habang naglalakad, chika-chika konti para mabilis tayo makarating dun sa ating papuntahan, mga katropa.
Babi mo?
Ay, tay!
Ano na? Ginabidyo mo kami?
Gina-vlog ko na eh. Vlog ko ba eh? Ano na? Adventure to Bart! <laughs> Ayan. Ayan mga katropa, yung mga kasama ko, ayan, mga malalaking katawan, mga katropa. Lagaw na sa may manggahan, Bart! Magawa tag mangga!
Video ba, video video.
Oo, vlog, vlog.
Vlog vlog.
Mga kasama ko, mga malalaking katawan. Ayan na, ayan sila. Ayan, mga malaking katawan.
Dito sa ilang kagan ba?
Magagal.
<laughs> Bagal. Bagal. Eh!
Udo.
Bagal maglakad.
Kaya
Ano ta oras ka boots na karoman? Ah! Agaw man guro ah.
alas 8 lang man siguro ah.
Ah.
Abot ba yung mga alas 8:30.
Bakasyon muna kami sa bukid. Ayun. Yung mga kasama ko, malalaking katawan. Ayun.
Takot yan!
<laughs> Dito sa may likod, no? Dito sa may likod ka, ano?
Ara, las babaw. Pero ang mangga, magnaog naman kita, masaka ta.
Likod. Likod sa ng bukid.
Ito kalakat, mangkawa, do kalakat, sa una dyan.
Ano ito? Likod sa ano, ano?
Oo. Diyan sa may, di ba?
Di ba may mangga si Bora?
Ah, waay rin to, gitumba nila.
Ay, tumba na to.
Bunga, no? Ay, ara, dara, duwa, pero ay bunga.
Amo to kay arthritis onda, prepare na.
Dara, dito dis, mahangak dis. Ako man. Hungag-hungag, ginailong ko da.
<laughs> Uy, <laughs> tsura mo.
Wah, kay istorya.
Ay, istorya ako naman. <laughs>
Sige lang, ha?
Way pagkabuelo, way pagkabuelo, way pagkabuelo, bro. Way pagkabuelo.
Uya ra ang makabuelo na.
Pagbuelo na karon, ah. Yung
Wala pa, nalobat pa ang radyo.
Ah, ayan.
Nalasan pa. Ang wow.
Matarik yung daanan dito sa amin.
Signal.
Sama natin si Bulldog. Si Bulldog ng bayan. Daw may maluya na ini karon, takas mo. <laughs> Ray.
Ay, Rembem pa. I-post mo karon.
May nag-angos na, oh. <laughs> Wala na.
Ay.
Diri, uma naman sa una, guba na gid di. Malipong ang iban.
Ba? Magdalaga kami di, so ay mangga gid bay na.
Ay, mga kamuda, ay, kamuga pa. Kagwapo nga view diri sa amon.
Hangin-hangin.
Gusto niyo maglagaw diri, kadto lang mo diri, libre diri.
Libreng hangin.
Libre ang kapoy.
Libreng kapoy.
Lapit na yung mangga nga inasam-asam.
Diri ka pananggi ni.
Ipos-ipos ka lang ba? Dasig mo karbaw mo ba? Ayan yung kalabaw. Wow. <laughs> Amo ni tong karbaw ang ano ba? Hindi. Alay ni no?
Ay, tatay mo.
Amo ni kay tatay? Ay.
Ang tinday, bakal. Ano una?
Sige, sige, sige.
Ayan.
Sige, ay, mano ni sir.
Nigama.
So, ayan mga katropa, ayan si Uncle Henry. Sama namin manguha ng mangga. Ta.
Ito, sa mangga, ano?
Mangga na.
Hindi yung mangga daw.
Ay, wala nami na, oh. Ano na gani? Garangan?
Garangan.
Garangan na siya. So, ayan mga katropa, malapit na kami. Doon banda yung mangga. So, tuloy lang, puntahan natin yung mangga, mga katropa. So, habang naglalakad, chika-chika, para sa ganun, di tayo mapapagod, di ba? Actually, yung may-ari ng lupa na to ay sila Uncle Henry, mga katropa. Shout out dyan kay Uncle Henry. At saka kay Auntie Bukay. At siyempre sa kasama ko, shout out si Bulldog, Auntie Jusri, saka si Madam Stephanie Abagat. So actually, mga katropa, yung gagawin namin dito is mangunguha kami ng mangga. Ito magkuha, part? Okay. So, <laughs> ayan sila, excited na mga katropa kukuha ng mangga. Mahirap, mga katropa, may security yung mangga. Ayun, oh.
Ayan sila. Ready na. Wow.
Upo-upo na lang.
So yan, pahinga muna saglit. Kakarating lang. Mo magod ni mga Diyos sabi. Bisan ano na mga mangga sabo.
Oo, dang ginahimo nga Diyos.
Ginahimo ni Diyos, gina isa mga tawag siya ring ring mga mo na mangga oh.
Di ba may ano na, may 8 o'clock na nga may mango flavor.
Tapos sa tang, di ba? May tang nga mangga man.
Oo. Mangga ng flavor.
Amo na siya. Ano, may kuha na sa bulldog. <laughs>
Oh!
Ayun na, sana all.
Sana all.
Wala na ano dog, wala sang ano dog. Pining wala nga lupa ko, kay tunga-tunga mang mas dre.
Ari na ah.
Amo na yada kol.
Ari oh. Saging.
Ay, niyog na yung lupa, gara.
No, ila na no kaya ang kulindre. Ayan takay.
Amo ning kay Manong Bili nga Ruben ra de.
Tagal pa kami ina bunga mangga.
Sa wakas nakakaon na may mangga. <laughs>
Dako abi.
Basta luto ah.
Ako nga sa mo, igot-igot na.
Ato dre ah.
Hindi ko gagawin.
Dito ano yung nahaguro de ah.
Tama na
Las ay.
Hindi video ha.
Hindi na video ha.
Hindi kasi sa akin ako mo para labis.
Ah. <laughs> Ubos na.
<laughs>
Dito dire ginagagi sa kol ba.
Panto na kakuha manggaring.
Ayan mga tropa. Ayan yung gwardiya mga tropa. Oh. Ayan oh, yung gwardiya oh. Ito yung gwardiya ng mangga dito. <laughs> Ayan oh. <laughs> So ngayon mga tropa ay mamumulot tayo ng mangga mga tropa. So ayan mga tropa, maraming mangga na nahulog. So bali doon sa taas ay si Uncle Henry. So ang gawin natin ay mamumulot na lang tayo ng mangga mga tropa. Dami na hulog oh.
Mabundak mo, mahulog.
<laughs> Mga tropa, dami mangga.
May tako ka dyan, Reno. Ha?
Go. Inyong masarap, yung mangga o yung pagmamahal ko?
Ang mangga lang ako.
<laughs> Ano yung masarap, yung mangga o ako?
Sa mangga.
<laughs> Oy, klaro.
Hindi na sa karon yung panahon, mangga lang anay kiting mangga.
<laughs>
Kung wala mangga, ang pagmamahal mo. <laughs>
Ano yung masarap, Dog?
Gataong ko ba, gataong ko, ikon ba, video ba?
Yung pagmamahal niya o yung mangga?
Video ba, video ba.
Ah, ano yung masarap? Yung pagmamahal o mangga? <laughs> Mangga. <laughs> Ano yung masarap, te? Mangga o pagmamahal?
Ah, wala na.
<laughs>
<laughs> Ubos na.
Ubos na ang pagmamahal.
Ano yung masarap, yung mangga o yung pagmamahal ni Uncle Andre, ha?
Sa gabi lang yan ang pagmamahal ng asawa.
Hindi man naman. Ito, no?
Ayan na yung mangga, binaba na yung mangga.
Lumalangoy mo.
Ayun na.
Hubo lang yun.
Order mo og mangga dre, 50 ang kilo.
Luto na lata.
Oh.
Luto, luto na lata.
Mga bira.
Mangga, 100 ang kilo.
Hindi ko luto. Ay, luto.
Message lang. <laughs> Online selling, online seller na to niya. Mangga for sale, 100 ang kilo.
Luto ko ang luto, ano?
Mahal ba?
Kadto lang sa balay ni Ante Akay. <laughs> Okay. Hari, ito, luto na tayo?
No.
No.
Ayan na yung mangga, binaba na yung mangga.
Lumalangoy mo.
Ayun na.
Hubo lang yun.
Order mo og mangga dre, 50 ang kilo.
Luto na lata.
Oh.
Luto, luto na lata.
Mga bira.
Mangga, 100 ang kilo.
Hindi ko luto. Ay, luto.
Message lang. <laughs> Online selling, online seller na to niya. Mangga for sale, 100 ang kilo.
Luto ko ang luto, ano?
Mahal ba?
Kadto lang sa balay ni Ante Akay. <laughs> Okay. Hari, ito, luto na tayo?
No.
No.
Ako ni sangkol, bro.
Ha?
Ako ni sangkol.
Di pa, oy.
Oh.
Wa, para ka sa kadamo ko to, luto.
Ay, salamat gid sa mangga mo, te.
Busog gid ka, oh.
Busog, isa ka bilog pa lang ko do.
Lain na, kay wala na nahulog.
Ari, di mabutan ni ato kadlaw ubos sa balay. <laughs> Oras-oras nga birada. So, yun mga katropa, pagkatapos namin kumuha ng mangga is kumuha na naman kami ng kangkong. So, ngayon, dito na kami sa area na to, may maraming kangkong. So, shout out dyan sa mga Nicor family dyan, shout out sa inyo dyan. Sa mga Dalumpinis family, shout out. At sa mga Andresio family din, shout out din dyan. At sa mga Habagat family, shout out din sa inyo dyan, bro.
Grabe, dami kangkong, oh. So ngayon, mangunguha na kami ng kangkong.
Amo na.
Pila adlaw ang harvest, de? Te,
Tol, oh.
Apan-apan?
Apan-apan.
Apan-apan kag pandamog.
Ano, Sinigang. Sinigang.
Sinigang sa bangros?
Sinigang sa baboy.
Okay. Imo, part, ano ang birada mo da? Ay, para pa?
ano ang
Adobo? Adobo?
Adobo.
Kagulay-gulay lang.
Gulay-gulay lang.
Law-oy-law-oy lang.
Imo, part, para sa ano na, part?
Adobo.
Pang-apan-apan?
Sagulan karon ka karne, kabayo.
Kabayo. Imo, te. <laughs>